Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, all eyes na po, napakaraming excited dito sa maging laban, bakbakan at sagupaan ng dalawang malalakas na kupunan. Ang Team Alas kontra sa Team Vietnam mamayang gabi 9 p.m. And ang tanong ng nakararami ay kaya nga bang talunin at pataubin ng Team Alas ang malakas na Team Vietnam? Ito yung ating pag-uusapan kung ano nga ba ang dapat na gawin ng Team Alas para mapatumba nila itong kupunan ng Vietnam. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At talagang excited na po ang lahat, all eyes na dito sa final gold match ng Team Vietnam at itong Team Alas mamayang gabi. And mga kapolitika, umangat po pala yung rank natin from rank 47 ngayon is nasa rank 46 na po ang Pilipinas matapos na mapatumba natin yung kupunan ng Chinese Taipei kagabi. So mamayang 9 p.m. uli is sagupaan na naman ng Team Vietnam at Team Alas. So marami ang mga nagtatanong at mga nagdududa kasi dati ay natalo naman nila Alyssa Valdez yung Team Vietnam, pero ngayon is iba na nga dahil apparently andito na yung kanilang malakas na main player na si Tuyen at idagdag mo pa itong si T4. So dalawa na, in other words, yung key players na kung saan is sila yung bumubuhat at matatawag natin na scoring machine ng Vietnam. So dahil dito mga kapolitika, sa tingin ko ay hindi na siguro pinag-aralan ng Vietnam ang laro ng Pilipinas. So tayo rin yung Team Alas ay pinag-aralan din, in other words, itong Team Vietnam. So paano ba natin matatalo or paano ba matatalo ng Team Alas ang Vietnam? So mga kapolitika, sinasabi nga na pag blinak mo daw or mapa-stop natin itong si Tuyen ay mapa-stop mo yung buong team. So kinakailangan na may stop yung main player nila na si Tuyen at si T4 para magkaroon ng momentum ang Team Alas. Maraming dahilan or maraming pwedeng gawin ang Team Alas para maipanalo yung laban, pero yung talagang pinaka main na dapat gawin ng Team Alas ay dapat na mapa-stop yung kailang scoring machine. Okay? So yun mga kapolitika ang sa tingin ko at nakikita ko na major way para mapanalo or maipanalo ng Team Alas yung laban nila kontra dito sa malakas na Team Vietnam. And most especially na dito sila sa court ng Vietnam. Sana lang ay walang hocus-pocus na mangyayari sa kanilang laban mamaya. Okay, so yun lang po mga kapolitika ang ating wini-wish na sana ay kung manalo man ang sino sa kanilang dalawa ay malinis yung laban at walang hindi mahaluan ng anumang kontrobersiya at mga issue. Okay? So yun mga kapolitika, at mamaya po 9 PM at i-update ko rin po kayo from time to time ano nga ba ang mga ganap dito sa mundo ng volleyball na kung saan yung ating Team Alas, yung national team ng ating bansa ay nakikipaglaban doon sa torneo para sa karangalan ng Pilipinas. Okay? So sa tingin nyo mga kapolitika, kung kayo ang tatanungin, may pag-asa kaya na manalo ang Team Alas kontra dito sa Team Vietnam? At ano sa tingin nyo ang dapat gawin ng ating kupunan para maipanalo yung kailang bakbakan kontra dito sa isang malakas na team? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.